Mga kasabay, no? Ah, magandang uh, hapon sa inyong lahat dyan. Hapon na, nauwi na tayo. At uh, kanina pang alam, magandang alas, uh, mga, mga bandang alas singko, no, mga kasabay. Pumunta tayo sa ilog. At uh, namingwit tayo ulit. So, naiwan natin tong kamera saka pagmadali ko na pumunta sa ilog. Eh, nakakahuli tayo ng ano, ah, uh, rimdori. Ayun, no. Sayang mga kasabay, buhay pa. Hmm? Buhay pa. Nakahuli tayo ng malaking uh, krimdori. So kikiluhin natin to kung abot ba to ng one kilo. Sayang nga, hindi natin nakakuha ng video do sa ilog. Kaya lang hindi nadala ang kamera, naiwan. Kakamadali natin mga kasabay. Tatry natin i-kilo itong isda na huli natin. Isang piraso. Ang pinain natin kanina nito mga kasabay, yung wrapper. Lumpiang uh, wrapper. Kumagat siya sa lumpiang wrapper. Saan ba naman kumagat? Kasi ito raw sabi nila, lumpiang wrapper daw ang gagamitin. Ay! Yan, gumagalaw-galaw pa yung ano, buntot. So, umabot siya mga kasabay na mahigit isang kilo, oh. One in one fourth. Hmm? One in one fourth kilo. So, malaki. Yan. Hindi natin na dala kasi ang kamera. So, ipakita ko lang to sa inyo. Kahit na papano, mayroon kayong makikita. Uh, nakahuli pa rin tayo kahit papano. Sa kabila ng yung ilog, napakababa na. Yan mga kasabay. <clears throat> So, ang nakagimbal mga kasabay, no, nanghihinayang, nanghihinayang tayo. Hindi lang dito sa hindi natin nakuha ang kanina. Nanghihinayang tayo mga kasabay sa napulot natin. Ito. Yan mga kasabay. Nakalagay na po yan doon sa wallet na napulot natin doon sa ilog. Ang problema mga kasabay, nadurog na siya. Siguro, ayan mo, mga basa pa. Basa, nadurog. Nakababad sa tubig. Nakalagay sa wallet ito na gumagalaw yung isda. Na maliit lang na wallet. Pero wala naman siyang I D na nakalagay doon sa loob ng wallet. Tinignan ko yung wallet. Isandaan, five hundred. Ito, five hundred. Ito naman, twenty. May mga barya pa ito. Ito yung barya, binigay ko lang doon sa, doon sa mama, yung barya. May mga halagang isandaan din yung barya na yun. Tag twenty, ten, lima. Binigay ko sa kanya. Pero kulay itim na yung barya. Kinalawang. Kikiskisin lang daw niya yung barya. Sayang mga kasabay, no?
Nadurog na. Kasi itong pera na to, oh. Tingnan mo pera. Parang bago lang na pera ito eh. Yung pera natin na mayroong parang plastic siya. Ano ba to? Parang plastic. Bagong pera lang ito. Pero sa sobrang babad na sa tubig, hindi na nakayanan yung uh, ano, yung basa. Ang alam ko yung pera, waterproof ito, pero kahit nasa waterproof, parang nagiging ano siya, oh. Hindi po ito piki, tunay na pera ito. Ayan. Tunay na pera. Meron siyang ano, meron siyang uh, tawag nito, yung pinaka, yung ugat. Yan, oh. Buo pa yung ugat niya. So ito, oh, ayan, mga ugat niya. Oh. May tawag nito eh. Ayan, oh. Hmm. Ano ba tawag nito? So bilangin mo lang itong may mga ugat dito, ganyan. So yan, isang pera yan. Tapos ayan. Oh, ito. Ayan, ilan na yan? Tatlo. Ito, tatlong libo na yan. So mayroon pa dito. Ito. Oh, apat na libo na. Ayan, oh. Apat na libo. So sa kumpare ko binigay yung isa, kinuha niya. Yung medyo ano, buo. So limang libo na. Oh, mantakin mo yan mga kasabay. Limang libo na. Yung iba pa nito, pag one hundred, mayroon pang tag limandaan. So mga kasabay, hanapin pa natin yung iba nito. May mga, pag may mga trade, ang tawag niyan trade. Ayan. So may mga higit isang libo. Yung laman pala ng wallet na yun. So ito pa, oh, may trade, oh. So ilan na yan? Diba? Mga kasabay. Oh. Apat. Apat na libo na, ano?
Hmm.
Apat na libo.
Hmm.
So ito pa yata. Tignan mo nga to. Tignan mo siya, tignan mo. Dikit-dikit kanina yan eh. Oo, hindi iba, hindi yan trade eh. Dikit-dikit ito kanina. Hmm. Yun. Mahigit isang libo. Aling isang libo, mahigit five thousand yung pera na ito, tatlo to.
Tatlo.
Pero ino to, kasama niya niyan dito. Ito na yung ano niya, no, ugat niya. Ayun, meron pa oh. Oh, itong trade na to, isang pera yan. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So dito pa lang, malimang libo na. Tapos sa kumpare ko, isang libo, kinuha niya. Oh, ito pa.
Kasi mga kasabay, isang ganito, na may ganyan, sa isang libo lang yan, mayroong ganito.
Ang dami ng pera, no?
Isang pera yan, isang ganyang may ugat. Ayan. Pero ang dami.
Ang dami nga. May sampung libo yan.
Oh, tingnan mo. Ha?
May sampung libo.
May sampu nga yata. Kasi mayroon pa itong ano doon sa ano eh. Oh. So itong ugat na to, bilangin mo yan, oh. Isang pera yan eh.
Ah.
Oh, one, two, three, four, five. Ito, dikit pa, oh. Six. Yan, dikit pa yan, oh.
Sayang, no, kung buo sana, no?
Dikit ito. Yung kadikit niya. Ito pa lang, may anim na libo na yung nakikita natin na may thread. Isa kasi yung thread na yan sa isang pera na yan. Kaya di natin malalaman kung magkano lahat. So may sampung libo ito kasi may mga barya pa na ano, tag five hundred, oh.
Ah.
Kung di man umabot siguro, baka kulang-kulang sa sampung libo. Kulang-kulang sampung libo lang ito. Hindi man to. Ito pa, may thread pa, oh. Hmm?
Nalaglag, tinangay lang ng
Itong ganito, isang thread, isang pera din yan. Bilangin na natin yung ilang piraso yan. Bilangin niya yan. Hmm. Sa thread na yan. Di ba? Ayan.
Seven.
Seven na.
Hindi.
Ha?
One, two, three, four, five, six, seven.
Seven? O, seven. Dito pa lang sa mga nagpunit-punit na to, seven na ito. Hmm, eight na. Nasa isang kumpare ko isa, eight. Sigurado may sampung libo nga talaga. Kasi may barya pa ito kanina eh. Kinuha ng mama. Okay, sayang. So itong huli natin, oh, gumagalaw. <laughs> Namula na. Sayang kasi din, di ko nakuha yung ano to, nakuha na ng kamera ng biniwas natin to sa ilog. Wala siyang kamay sa kabila, oh, yung ano, yung kalamay, yung pinakatangkay niya, yung kampay tawag nito. Ito, ito.
Kalampay.
Hmm, kulang siya sa kabila. Yan, ibaba na natin. one in one fourth kilo. Tanggalin mo ngayon, ah. Tanggalin mo yung
Saan ba ito po?
tanggalin mo yung pagkakalawit. Yung kalawit ang tanggalin mo, hawakan mo kalawit. Yan.
Dami.
Okay mga kasabay, no? Hanggang dito lang po tayo at nakita niyo naman ang ating uh, binidyo o yung huli natin saka yung pera na nakikita natin doon, no? Sayang mga kasabay. So mga kasabay, kung bago lang kayo sa aking channel, like nyo, share nyo, at subscribe na rin po ninyo mga kasabay para kumpleto. Ayun, maraming salamat po sa suporta. Maraming salamat. Bye-bye!
Bobo pa siya. <laughs> Meron pa. Nine. Nine na siya.
Hmm?
Nine.